Ingat! So what's up mga boss, mga idol? Nandito na tayo ngayon sa ating motor na for sale, no? So ito yung for sale nating motor mga idol. Another Pitcha Pie, si Ben Black, no? So meron tayong buyer ngayon mga idol na pupunta dito kay Ben Black, no? So pupunta na nila ngayon mga idol. Titingnan nila kung makukuha nila to si Ben Black, no? Geng geng, geng geng na naman. Ayan mga idol. Napakakinis pa niyan mga idol. Tingnan natin kung kukuhain na siya ngayon ng panibago niyang amo, no? So hintayin na lang natin yung ano, kasi papunta na dito, no? So another picture pa na naman to mga lodi. Geng geng. <laughs> So kayo yung ma'am yung buyer, no? Okay. Tingnan natin kung makukuha na itong picture pie natin na si Geng Geng. Si sir, mekaniko kayo, sir? Hindi. Ah, okay. Driver lang ni ma'am. Wow. Sana all may driver. <laughs> Eh, silipin niyo yung makina niyan, sir. Kasi ano yan eh, wala yung tagas. Ano ba naman yan?
Galing pa sa akin.
<laughs> Sinabi na. May dala naman kayo ID, ma'am, no? Kahit isang ID. Valid, okay. Urig ORCR. Bye-bye, Pizza Pie, geng geng. Jessica. Yan, kasulatan na lang, Loy, para ano. <laughs> Ganda pa rin itong motor na ito. Napakakinis pa na yan. Check ang chassis, tsaka engine number dito sa ilalim.
Sa may gilid.
Oo.
May mga ganyan pala.
Oo, kailangan yan, ma'am. Pag bibili kayo ng motor.
Alam ko lang mag-drive eh.
Parang nakita ko nga sabi mo, di ba gising pa si, ano, si ma'am? Gising pa? Alas tres pa gising. <laughs> Excited!
Hindi na natulog.
<laughs> Bye-bye na mga idol at kukunin na ating Pizza Pie Geng Geng Ben Black. Alright. Bye-bye! At oras na para magbilang. <laughs> Doon sila bibilangan sila dun, oh. <laughs> Oras na. Ay, birthday pala ni ma'am. Mahal, birthday ni ma'am. Ay, birthday! <laughs> Sariling sikap si ma'am para mabili ating Pizza Pie Geng Geng Mio Sporty. Alright. Okay na. Okay, kukunin na ang ating motor na si Geng Geng Pizza Pie. Okay. Ben Black. Bye-bye. Si ma'am yung buyer at kukunin na tong ating idol na si Ben Black. Bye, ah, galingan mo.
Ingatan mo yung bago mong amo. Okay. Ma'am, ano masasabi mo, ma'am?
Pera.
<laughs> Ubos pera.
Pero okay naman.
Okay na, okay. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Jessica.
Si Jessica. Ma'am Jessica. Si Ma'am Jessica magmamayari sa ating geng Ben Black. Okay, si Sir yung driver. <laughs> Wala pong license si ma'am. Sige na, okay na yan.
Thank you.
Oo. Ingat.
Bye bye sa iyo.
Yan naman, sir, yung friend. Yun! Napaka-solid ka.
Bye-bye.
Ingat!
Ayun na.
<laughs>